Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. Just keep on watching! For today's video nga ay nagaya nga si Dading maggrocery kasi nga wala na siyang kape. Lagi nga kasi siyang inaantok pag hindi nga nakakapagkape. Mawala na nga ang lahat, wag lang nga kape kasi nga coffee is life. Nakakita nga na naman si Batang Gala ng balon kaya tuwang-tuwa na naman siya. Bukod nga sa balon ay natutuwa na nga rin siya pag nakikita niya nga si Jollibee. Tinanong na nga ako ni Daddy kung ano daw ang gusto kong kainin at sinagot ko naman ay burger nga. Ang suggestion naman ni Daddy ay may pizza nga daw na bagong bukas sa taas at tikman daw namin. Dahil nga masunurin tayo ay aakyat na nga lang tayo. Pag-akyat nga lang ng escalator ay makikita nga lang siya bandang kanan. Dahil bagong bukas nga lang ito ay marami na nga rin kumakain. Lumapit na nga rin ako para nga makita din yung menu nila. Meron nga silang pizza, pasta at saka rice bowls at iba pa. Tinanong na nga ako ni Daddy kung may makakain daw ba doon si Batang Gala. Sabi ko nga mukhang wala. Buti na nga lang talaga at katabi nga lang niya yung North Park at makaka-order kami ng congee para nga kay Batang Gala. Buti na nga lang at walang masyadong tao at nakapasok din kami agad. Pagpasok nga namin at pag-upo nga namin ay nag-serve na agad sila ng hot tea at saka nga ng water. Pina-order ko na nga rin agad si Daddy at gutom na nga rin kami. Ito nga si Batang Gala ay hindi na naman mapakali kaya kinuha na naman nga siya ni Daddy. Pagkakita ko nga kay Batang Gala ay may hawak siyang kalamansi at sinubo nga niya ito. At dahil nga sinubo ni Batang Gala yung kalamansi ay hindi na nga maipinta yung kanyang mukha.
Napagkatuwaan ka patuloy ng tatay mo, Batang Gala.
Ilang minuto nga lang din yung hinintay namin at dumating na nga rin yung order naming congee. Naghati na nga lang kami sa congee ni Batang Gala at di niya rin naman ito mauubos. Bukod nga sa congee ay umorder nga rin kami ng fried bean curd at saka nga ng shark's fin. Nauna nga kaming natapos ni Batang Galang kumain kaya lumabas muna kami at nakita niya nga si Ate Girl. Tinatawag pa ang ate ni Batang Gala ito nga si Ate Girl.
Ate!
Pagkatapos nga namin kumain ay pumunta na nga rin kami sa grocery. Mag-grocery nga pala kami sa may hypermarket. At ayun lang mga kamaming gala, dito na nga po natatapos ang araw natin. Maraming salamat sa panonood.